Yan mga idol oh. Gulay na naman kami idol oh. Ano? Bang na naman namin to. May sawsawan kami ng sili. Ayan oh. Ah, salamat sa mga amponsor.
Sibuyas na.
Ito po ating amponsor sa...
Sibuyas? Ayan, sibuyas.
Huwag na. Yan pong aming amponsor sa gulay oh. Yan, salamat sa mga followers at saka sa nanonood. Yan po, sa kain tayo. Samahan mo po kami sa pagkain. Ah, mga guys. Ano? Okra at saka sa namin to. Po, samahan mo po kami. Idol. Ano? Salamat sa amponsor ng mga gulay namin kinaukbang dito.
Sarap sana ito, may tuyo, no?
Ayos na to.
Kalimutan ko niya. Sayang kung talaga ng ano. Tuyo, no? May tuyo.
Oh. Na, ano po? Kain tayo.
Nanay. Oo.
Gulay. Ito pong aming amponsor sa ano, gulay oh. Ayan oh.
Sana. Ricky.
Samahan mo po kami sa pagkain ng halian. Ito sawsawan oh.
May ibang hindi mga sili. Hindi kami kaya ng ito.
Bagoong. Wala. Wala nang tayo.
Wala.
Yan, sige na dito.
Ay.
Bagoong pa, meron doon sa loob. Ah, Lolo, kain Lolo. Kuha ka ng gulay.
Sarap yan. Kiri, kanin, no?
Oh, may kanin dyan oh. Wala na.
Ano parang may iba? Ay, sorry. Kumain ka rin. Kumain ako ng alas What?
Busog pa ako eh.
Ano yun?
Ha?
Kumain.
Bagoong, nandun doon sa loob. Wala pang bukas yan eh. Mga idol, samahan mo kami pagkain.
Oh!
Kanin kiri to.
Balik na kayo sa Pilipinas! Maganda na dito! Wala na yung mga kurakot! Mga ano na!
Mabait na yan.
Tumigil na sila dahil naubos na yung pera. Galit na galit si Marco sa ano eh. Sa video.
Kasi.
Kaya mo na. Kuha.
Ito ka, idol.
Oh, sa ibang bansa, wala nito. Dito lang sa ano, sa Saudi.
Oh, sariwang gulay mga idol. Dumilim na naman.
Limutan na. Tuyo, tsaka ano. Tuyo. Sunod naman sa kabila naman harvesting ko.
Tuyo ano, kanin.
Sa kabilang garden naman. Kaso konti lang yun.
Tuyo sa sibuyas.
Salamat mga idols. Sinamahan mo kami sa pagkain. Ito nga aming sponsor sa gulay oh. Medyo na ano na lang yung ano. Hilamusan. Malaki-laki na.
Ay. Maganda na dito sa Pilipinas. Wala na kurakot. Marami na ano, adik. Drug lord pala.
Salamat mga idol.